Start! Wait a minute!
Sa kaping mainit. Ito pala tig-akbayan ako.
Wait a minute! Sa kaping mainit!
Hindi ko maalam.
Wait a minute!
Hindi ko alam.
Sa kaping mainit!
Kaping mainit.
R J!
Ha?
Oh! R J!
Ha?
Jesus!
Copy ka!
Jesus! Oh my God!
Ah!
Di yan sa...
Sa kaping mainit. Tapos na!
Tapos na! Nice! Isang araw, may dalawang kambal na naman na nasa kapihan. Tapos may nag-akbay dito kay Maika na naka-yellow.
Oh! Ay, alis nga! Yan! Doon ka na! Doon ka na!
At may nag-akbay na lalaki at sabi niya, "Copycat, tinapunan ng kape."
Doon ka na!
Ano ba yan? Ah.
Ayaw!
Oh, dali sila, gumugulo.
Na, dali na!
Ay! Ay, wait a minute! Sa kaping mainit! Trabaho ka! Uy! At, ay, trabaho ka!
R J!
Tapos,
Bayad ako two pesos!
para saan yan?
Sa kay Ate Tida! Wala ka na.
Bumili ka nga ng... Hoy, may magtrabaho ka.
Tapos na.
Amo. At, aalis na si Maika. And